So, ayan guys, gagawa kami ng pizza. <laughs> Mahina.
Hmm.
Nakala, yun kami, ay pizza. So, ito yung aming ginawang dough kanina. So, hindi namin napakita dahil uh, dahil nawala sa isip. <laughs> So, ito lang siya guys. Pero yung aming sahog andun. Pakita mo, Jed, yung ating sahog, be.
Ito. Salami. Ayan o.
Salami, yan. Meron kaming cheese dito. Meron kaming uh, bell pepper at saka ano.
Toppings.
Thin crust ba? Hindi naman. Tama lang to.
Opo, tama po yung mami. Okay.
Yung may, may tinapay.
Opo.
Oh no. Sa oven gagamitin mo pa? Hindi na.
Hindi na po. Kasi daw sira nga daw po yung oven.
Oh, okay.
Yung baba lang daw.
So, ayan. Dalawang tinidor din daw para mag-away. Butas-butasan natin siya guys ng pagayon, pagay nire, pagayon. And shout out na lang sa aking buong team Lintik. Ayan. Kami po'y naglalaro lang guys. Huwag nyo kaming gagayahin. At huwag nyo rin pong gagamitin yung tinidor pantusok sa katabi nyo. Ayun guys. Ayan. Nak. Tomato sauce tayo ayun.
Ah.
So, ang aming ginamit, kasi wala kaming marinara sauce, spaghetti sauce po. Spaghetti sauce yung aming ginamit. Lagyan natin ang bawat parte ng ano, ng dough, yung ating crust ng lasa. Ay, hindi ko pala pinold yung dulo. Okay lang yan.
Sige na po, mami. Eh, pwede naman po i-fold ulit.
No, doon sa isa ha.
Opo. Hindi po, dyan po.
Yung,
Pwede din.
kasi may ito, i-thin crust natin yung isa, yung if mga iyon. So, makagawa tayo. Dinner po namin to. Dinner. Tapos, pag yung nagkain kanin, ulamin namin mamaya yung sinaing na, ano yun, tambaka. Mm. It's your turn.
Para lang kami nagpi-play, guys. So, mayroon sila ditong salami. Salami, salami.
Salamat, salamat.
Ayan. Salamat, salamat.
<laughs>
Ayan. So, siyempre kami lang naman kakain, kaya hindi na kailangan ng gloves. Walang kukontra.
Yan.
Ayun. So, dito, yung ating bell pepper. Sobra namang malaking space ng ating bell pepper, oy.
<laughs>
Hatiin ko na lang kaya ito. Aray ko.
Hmm.
Ayun. Para kahit papaano yan. May ganyan. Oh, kuha ka dyan. Ating sibuyas. So, bell pepper and sibuyas. Ah, paano kaya to?
Hindi makapal. <laughs>
<laughs> Ay, oo. Ang daya. Nagkadayaan dun ah. Parang ano, ah, nagkadayaan dun ah. Kanya na yung ano, makapal. Eh, kanya.
Hindi ko po kayo na yung malaki.
First cut, first cut kasi ano, makapal talaga kasi ano. So, ang gagawin ko dito para <laughs> maraming palaman to. Hatiin ko pa tong salami kasi ang laki ng space niya. So, para yung gitna ng bell pepper, malagyan ko ng karne. Ayun. <laughs> O, ano ka, Jade?
Yan, wait lang.
Ayan.
Huhugas lang. Ay. Tapos, ano na? Air fry.
Yeah. Tapos ka na?
Isa-isa lang yata yung pwede dun sa air fry, mami. Kasi itong malalaki yung ano natin.
Okay lang. Okay lang.
Masyadong malaki.
Mm. Ganyan lang maglola. Naglaro ang maglola. Sa air fry na lang namin gamitin kasi hindi perfect yung aming oven for today's video, guys. So, ayan. Yun na lang kasi, yun na lang. Kung ano na lang yung cheese namin, yun na lang ilagay namin. <laughs> Shout out na lang sa inyong lahat dyan. Ayan, I love you all, guys. Salamat sa laging pagsuporta. Papuno na to. What next?
Hmm. Ay, eto pala.
Yung cheese mo.
Eh, kulang yata yung cheese.
Okay na to sa akin.
Ah.
Mm. Sana maigi. So, abangan nyo guys yung aming pizza.
Kasi masarap to. Siyempre.
Yeah. Hindi pwede magsabi ng hindi masarap. Luto namin to. Ihati mo siya para ma, ano, ma, ano mo sa gilid.
Oh. Next na lang.
Sa inyo muna, mami?
Di sa'yo na mauna na yan.
Okay po.
Pag inuna mo to, titikiman natin to eh. Mas maanga na natikiman yung yun muna para maubos agad yan. Yahoo.
Yan.
<laughs> Ala.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Sa ganiri. Nakatambak sa gitna oh.
Mm.
Enough na yan. Mm.
Yan.
Mm, yun. Okay na yan. Kasi baka tatlong ano pa tayo.
Mm.
Mm, sarap. Hilig talaga. Si, ang honestly guys, si J D po ang mahilig magluto-luto. Kahit nung wala ako dito, mahilig talaga siya gumawa ng tinapay. So abangan nyo naman yung susunod namin gagawin ay empanada. So, mag-i-empanada kami sunod. So, antay-antay lang. Kina. Kuha ka doon ng ano, flat na sandok.
Oo nga po, yun nga din po.
Dapat ng ano, siyang-siyang.
Wala po kaming ganun eh. Opo.
Ganito, bebe. Tanggalin mo muna.
Ah, oo. <laughs> Hindi nga naman ganun.
Pahirapan mo. Pahirapan mo naman ako, lalab. Sige. Nako. Dapat pala dito tayo. Oh, may gulay.
Dumikit ko sa baba.
Hindi naman. Kaso lang hindi talaga siya basta-basta malambot. Oh, go.
Yon. Yun na.
Mm. Okay. Okay.
Yan.
Diyan ko pa rin.
Dapat pala, mami, ano na lang to? Live na lang ginawa natin.
Hmm?
Live na lang sana.
Yan na. Yan live.
Mm.
Kasi para may pang-upload ako. So, abangan nyo guys. Wow. Diba?
Oh! <laughs>
Ayan siya guys. Sige. Sige. <laughs> Ayusin mo masalo mo ha.
Oh!
Oh. <laughs> Pag bumagsak. <laughs> O, diga, perfect.